More than 6 months na ang fully synthetic oil. Pero 2,000 kilometers pa lang ang natakbo ng sasakyan. Dapat na ba siyang palitan? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ito ay nai-question lang sa atin at related to sa change oil. At yun nga daw, more than 6 months na yung kanyang oil sa loob ng engine. Yun nga lang, 2,000 kilometers pa lang daw ang natatakbo. Ang question niya sa atin is dapat na bang palitan? Well, ideally, on my own recommendation, kahit fully synthetic yung nakalagay sa inyong sasakyan, ideally, every 6 months, sana pinapalitan natin yan. Kung ano man yung mauna, kung 10,000 kilometers or months, yung 6 months. Bakit? Sabihin na natin, sige, pag pinaabot mo kasi yan ng, sabihin natin, isang taon, there's a possibility na yung oil natin ay mag-sludge na. Okay? Although, depende na rin yan sa oil na ginagamit ninyo. Kung sasabihin naman nila na hindi yan mag-oil sludge for 1 year, pwedeng okay lang. Pero kung yan ay yung ordinary oil na fully synthetic, pwede kong sabihin na dapat mo nang palitan yan. Okay? Dahil nga may possibility na mag-cause yan ng oil sludge. At pag nag-cause yan ng oil sludge, baka yung matitipid mo, okay, pwedeng matitipid mo ng mga 2,000, 3,000 pesos dahil hindi ka o hindi mo gusto mag-change oil, baka gastusin mo lang yan o dumoble, triple pa ang gagastusin mo dahil hindi mo chini-change oil yung iyong sasakyan. Okay? Kasi, sabihin na natin hindi nga masyadong gamit. Pero sabihin na natin exposed na yan sa heat, sa cold, sa mga contaminant, sa mga kalawang o ano pa man yung nandyan sa loob ng engine natin. At pwedeng mag-iba yung consistency niya. At pag nag-iba yung consistency niya, halimbawa lumapot siya ng todo, imbis na siya yung magpapalubricate sa ating engine, siya yung magpapa-clog or magpapahirap sa pagtakbo ng ating sasakyan. So ang ending yan, pwedeng maging mavibrate yung iyong makina, pwedeng malakas sa gas yung inyong sasakyan, or pwede rin yan ay maging mag-cause ng overheat, no? So mas better na palitan mo na lang siya. Okay, kahit basta ganun yung ruling. Kung ano yung mauna, 6 months or 10,000 kilometers. Sa'yo, naabutan ka ng 6 months, o sabi mo nga, more than 6 months na. Actually, yung 6 months naman, pwede ka naman mag-extend ng a little dyan. Kung medyo kulang pa yung budget, pwede naman, wala namang problema doon. Pero wag naman sanang paabutin na natin ng isang taon pa. Actually, yan yung nagiging mistake ng mga nagpu-fully synthetic. Masyado silang tiwala doon sa oil na okay na okay to. Ito yung pinaka-highest grade ng oil. Then all of a sudden, Pag yan na, nag-accumulate na, sisisihin nila yung polysynthetic. Sabihin natin may lifespan din yan, hindi na, o nag-e-expire din yan, hindi naman yan parang lifetime na ganyan na yung composition niya, kung gaano siya kalabnaw o kung gaano siya kalapot, hindi magbabago, magbabago rin yan, okay? So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng lesson regarding dito sa mga nagtitipid mode dyan. Wag yan sanang tipirin ninyo, okay? Kasi pag yan ang tinipid ninyo, pag kayo pinagastos niyan, doble, triple pa ang gagastusin ninyo. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.